Atin ang West Philippine Sea. Base yan mismo sa 2016 Hague ruling na nagsasabing walang legal basis ang China sa pag-angkin sa naturang teritoryo. Pero sa kabila nito, sunod-sunod ang panggigipit ng China sa mga kababayan natin doon. Bakit nga ba mahalagang ipaglaban ng Pilipinas ang West Philippine Sea? I'm Eumir Yanga and here's what you need to know. Ano ba ang meron sa bahaging ito ng karagatan at bakit ito pinag-aagawan ng mga bansa? Una, umaapaw sa yamang dagat ang parteng ito ng Pilipinas. Noong nakaraang taon, mahigit 200 metric tons ng isda ang nakuha ng Pilipinas mula sa West Philippine Sea. Pinaniniwalaan ding may malaking reserba ng langis at natural gas sa bahaging ito ng karagatan. Kaya naman hindi lang China at Pilipinas ang may interes dito. Bukod sa mga biyayang ito ng karagatan, tila may ibang pakay pa ang China ayon sa isang eksperto.
Sa tingin ko, importante sa China ang South China Sea dahil susi ito sa kanilang national security. So kung tayo mismo ilagay natin yung sarili natin sa gobyerno ng China, ang tingin niya sa South China Sea, kailangan kung ako ang magdomina dito kasi kung hindi, hindi ko mapaproteksyonan ng sarili ko. Kasi ang tingin nga niya, napapaligiran siya ng mga posibleng hindi niya mga kaibigan kasi ito ay mga allies ng Estados Unidos.
Halos 90% ng buong South China Sea ang nakapaloob sa 9-dash line ng China. Sakop nito ang 80% ng exclusive economic zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Historic rights ang pinanghahawakan ng China sa kanilang claim. Nakabase ito sa 11-dash line map na inilabas noong 1947. Noong 1952, binawasan ito ng dalawang linya sa bahagi ng Vietnam bilang pagsuporta ng China sa bansang ito. Taong 2023, naging 10-dash line na ito sa bagong mapa na inilabas ng China. Nagdagdag sila ng linya malapit sa teritoryo ng Taiwan. Kung mapa lang naman ang pag-uusapan, narito ang pinakalumang mapa ng Pilipinas, ang Murillo Velarde map noon pang 1734. Makikitang bahagi na nito ang Panacot o tinatawag ngayong Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Sa ibabang bahagi nito, mababasa naman ang Los Bajos de Paragua, The Shoals ang ibig sabihin ng Los Bajos at Paragua naman ang Spanish name ng Palawan. Kilala ang bahaging ito ngayon bilang Spratlys. Ginamit ang mapang ito sa kasong isinampa ng Pilipinas kontra China noong 2013 sa Permanent Court of Arbitration o ang korteng namamagitan sa mga usaping pandagat. Noong July 2016, pinanigan ang Pilipinas base sa nakasaad sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ito ang kasunduan ng mga bansa tungkol sa karagatan at mga resources dito. Parehong nakapirma rito ang Pilipinas at China. Nakasaad sa desisyon na wala raw basihan ng China na angkinin ang bahagi ng South China Sea gamit ang 9-dash line claim.
Pero hindi ito kinilala ng China, kaya patuloy sila sa kanilang mga gawain sa South China Sea. Kabilang na ang pagtatayo ng mga military base sa West Philippine Sea at ang panghaharas sa mga Pilipinong mandaragat at sundalo. Paggamit ng military-grade laser, water cannon at pagbangga sa mga bangka ng Pilipinas. Noon, ganyan lang ang pag-ataking ginagawa ng Chinese Coast Guard laban sa puwersa natin sa West Philippine Sea. Pero nitong June 17, mas naging marahas sila. Humantong ito sa isang engkwentro kung saan naputulan ng daliri ang isa nating sundalo.
Masasabi natin so far ito yung pinakamainit na engkwentro sa pagitan ng mga puwersa ng China at ng Pilipinas dahil meron tayong nasaktan na sundalo, unang-una. Pangalawa, nagkaroon din ng encounter na mismong mga Chinese Coast Guard sumampa, no, sa mga vessels ng Pilipinas.
Kung iisipin, sa lakas ng puwersa ng China ay higit pa rito ang kaya nilang gawin. Pero bakit mukhang limitado rin ang kanilang galaw?
Sa mga nag-aaral ng military strategy, ang tawag dito gray zone kasi hindi black, hindi white, nasa gitna. Hindi natin matatawag na ito ay isang akto na magsisimula ng giyera, ngunit hindi rin naman natin pwede siyang tawagin na very peaceful. Matagal nang ganito yung estratehiya ng China sa South China Sea, no? Yung mga taktika na hindi talaga mag-i-invoke ng mga international law at mga violations, no, sa soberanya. Sa tingin ko, ayaw rin naman ng China kasi na sila yung maging mitya, no, na sa kanila manggaling.
Sa umiigting na tensyon sa West Philippine Sea, posible nga kayang mauwi ito sa giyera.
Yung gera, hindi natin pwedeng alisin yan na posibilidad. Kasi kung titingnan natin sa mundo ngayon, may dalawang gera na nagaganap, sa Ukraine at sa Palestina, no, sa Gaza. Yung mundo natin, hindi yan totally walang gera, no, dahil kasama ito sa kasaysayan ng international relations, no, na international politics. So dapat handa ang bawat bansa dito. Yun yung point, no, na national security. Hindi natin pwedeng umasa na sana wala na lang gera. Kailangan handa ka sa worst scenario. At yun yung worst scenario. Kung tatanungin natin yung sandatahang lakas natin, handa ba ang gobyerno para sa gera? Ang obvious answer is yes. Kaya ka nga may sandatahang lakas. Hindi naman tayo tulad ng ibang bansa na tinanggal na nila yung military nila, no? Yung military natin continues to be existing. Kung titingnan natin, handa ba yung lipunan natin? Ibang tanong yon. Kasi may mga bansa na handa sila. Korea, for example. Israel, for example. Ang Israel nasa permanent state of emergency. Ang Korea naman mandated, no, yung military service. Ibig sabihin, yung kahandaan, no, ng mga citizens nila. Although mga lalaki lang yung may mandatory military service requirement.
Sa huling sona ng Pangulong Bongbong Marcos, nanindigan siyang atin ang West Philippine Sea. Bakit nga ba mahalaga ang pagtindig natin sa West Philippine Sea?
Sa tingin ko mahalaga yon kasi kredibilidad ng bansa natin yung nakataya. Kasi kung isipin natin, tayo lamang naman yung bansa na naghabla sa China sa International Court. Walang ibang bansa ang gumawa niyan. Kasi importanteng malaman din, no, ng ibang bansa, kahit malalakas sila, na hindi natitinag yung Pilipinas, hindi ito nagkikibit balikat. Ginagawa nito kung ano man ang sinasabi nito, hindi lang puro salita, may meron din gawa.